Kadi na main hi kuya. Ano na, Amo kumusta na? na? Asa lagi Tagpira, tagpira lagi hap. Ano, ma'am? 1.30, ma'am, niya. 1.30. Or ano ni ma'am, 20-20? Gedi, kumusta siya, ma'am? Hain. pwede mo 20. Oo. Oh. na, Ay, na, ko pilit na. Lang ay ang ay pagrin na pipino. Pirain. 20 Saging, saging tagpira? ma'am. Sa... ano ma'am? Dela ka green. Tagpira Mhm. Tagpira? naman ang pula. Mm -hmm. ang ang bangaran, mm -hmm. pula. Ang pangaran, 50. Imo la tanan Oko. Pagading ka, ha? SM po SM. SM, San Mateo. May kita taro dito, eh, may taro. Ha? Taro, taro. Hain? Hain. Taro. Tagpira ito? Taro, taro. May taro. Dito na pipino, may tadang may palikubay, may halipot, may gote. May dakit. Dito lang po, sir.